Dito po tayo sa pwesto ni Madam Len. Ayan po, napakaraming talong. Isang truck na talong ang dumadating sa kanya. Yan, binababa pa lang po. Meron din po siyang uh, sopi, ang kalabasa, sitaw, panigang, sultan, at Taiwan. Yan. Lahat ng klase ng uh, sili, meron po siya. Alamin po natin yung mga asking price ng mga presyo na ito. Ayan, oh.
Ito! Ay, kuya.
Magandang umaga, Madam Len.
Good morning po.
Lalo kaya tang gumaganda <laughs> araw-araw. Ay, anong ano si Asitaw to? Ang variety?
Bulacan po, galing po ng Natividad.
Oh, Bulacan pero hindi galing Bulacan. Bulacan White pero hindi galing uh, galing Natividad. Magkano yung ganitong ano natin asking price lang?
Eh, tawad po eighty, kay ganda-ganda.
eighty. Puro naririnig nila uh, Bulacan White. Wala bang Bulacan Red?
Ala po, ayun po kasi mas...
Oh, pero may red naman da, kasi may nagtatanong.
Opo, may Bulacan Red din po.
Oh, ayan. Eh yung ating ano talong, dami saan galing yun?
sixty po, Bongabon.
Bongabon din, gaganda ng talong ng isang truck yan, mamaya yan, ubos na, no? Ano yan, mucho?
Opo, mucho po.
Etong siling sultan natin,
Sultan po, twenty po ang hingi.
twenty ang hiningi. Medyo yata maganda-ganda yan, mababa, ano? Eh yung ating Taiwan, ayun, no, dahil Taiwan doon, no?
fifty na po, natuloy na.
Magkano?
fifty na.
Oh, fifty, medyo umangat ata yung ating Taiwan, fifty. Eh yung ano natin, yung panigang.
Ayan po, twenty, twenty-five, thirty, marami pong presyo.
Ayan, yung pinakamaganda, thirty. Pero may twenty-five, may twenty rin. Eh sa Sophia natin, thirty, yan, yan.
thirty po ang hingi.
thirty ang turing niya, pero hinihingi ten, tinatawaran siya. Yan, o. Ayan po, ayan po, ulitin natin na. May asawa na po si Madam Lenlen.
Asking lang po.
Ah, may asawa na, tatlo na yung anak. Yan, kasi mukhang ano, mukhang wala pang asawa daw. Yan. Salamat, Madam Len.
Thank you rin po.
Lahat ng tinanong natin ay asking price lamang. Pwede magbago, pwede magbago ng minuminuto o oras man.
Opo, puro asking. Opo, lalo na po sa mga barat.
Ayan. Okay, yan na. Nililinaw ko lang po at inuulit ko lang po yung presyo ng mga sinasabi sa akin ng sakadora. Ayan. Sa kaya yung mga taga Bulacan dyan, Pampanga, sa ibang malayong lugar, maaga po kayong mamalengke o mga lakal dito sa ating baksakan. Ah, maganda naman po yung mga daan dito papuntang Cabanatuan. Kaya maaga na po kayo pumunta para makakuha po kayo ng magagandang gulay dito sa aming baksakan.
Ayan.
Time check po natin, nine fifteen. Kasalukuyan po nagdarating ngayon mga gulay. Sa mga nagtatanong po ng presyo, sana po panoorin nyo na lang po ang ating video kasi po nalilimutan ko rin yung mga presyo pag uh, nakalipas na eh. Kaya magka, baka magkarambol-rambol. Kaya panoodin nyo na lang po. Pasensya na po kayo kung di ko masasagot kung magkano na yung ano. Kasi ilan naman ang tinatanong natin, dalawa, tatlo, apat, nasa Kadora na medyo may ka, merong pagkakaiba sa mga presyo nila. Kaya kayo na po sana magpasensya, kanya po sana manood ng ating mga ina-update. Dito po sa Domino na Ampalaya. Tanong natin magkano. Wala magkano isang bundle na ganito.
Wala pa nga po eh.
Pero magkano ituturing mo? Ituturing mo lang. Ilalabas mo magkano? forty. Yan. Siya po sa si, si Aya Medel po ng ating baksakan. Ayan, no? Ayan po yung idol nyo, si Totoy Mola, ang reigning Mister Pogi ng Baksakan twenty twenty-five. Totoy Mola. Ito, napakadaming ampalaya ni Madam Kimberly. Ayan, oh. Napakaganda na, sexy pa. Ayan, oh. Ayan po ang isa sa maganda na, ay, may baril pa. Madam Kim, magkano yung ampalaya natin ngayon? Asking lang.
Asking po, seventy.
Ay, na, huwag kayo magkakamali. Hindi, hindi na rin available to, ano. Yeah. Pero mukha, mukhang dalaga pa rin, pero maganda. Ayan, oh. Ah.
Baka maniwala eh.
Ah, sexy pa. Sexy pa. Ah, maganda na, yan. Mabait pa, yan, oh. At siyempre, dito sa ating kamatis na Vizcaya. Ano natin, boss, excuse. Dito tayo kay Madam Ganda.
All net yan.
Madam Ganda, Vizcaya ba yung kamatis natin?
Yes po.
Anong variety nito?
Ah,
Oh, Garneta, Vizcaya po. Ah, yung big, magkano yung asking price ng big?
thirty po.
thirty, yung medyo maliit
Yung, may, yung ma- ano po?
is twenty-five.
twenty-five.
Yan, may maliit, twenty-five, may B M, big, thirty, yan.
Yes po, napakaganda.
Maganda ang kamatis. Siyempre, maganda din ang tindera. Yan. Saan si Boss Alvin?
Wala na, Nix eh.
Nanix na na.
Paalam.
<laughs> Tingnan niyo ha, sinasabi ko, kaganda na na ng ng jowa, naninix pa. Eto, yung tokayo ko, medyo tahimik. Tokayo, baka malungkot. Mag, bakit tokayo?
Lulungkot ako to kayo eh. Wala eh, bakasyon na naman si Commander eh.
Ay, saan nagpunta?
Dupina.
Ah, in- iniwanan ka, mga ilang araw doon, mga dalawa, tatlo.
Ang linggo pa naman pagka nagpunta rin yun.
Eh di, sumunod ka na lang, bayaan mo na yung anak mo dito. Yung okra natin ngayon, tokayo, magkano? Asking lang.
Kaasking ako to kayo ng fifty.
fifty dito. Ano nga palaya to?
Tisa.
Ah, mistisa, magkano asking?
seventy.
seventy, yan, salamat. Okay.
Shout out naman to kayo.
Oh, kanino?
Yung batchmate ko, lagi ko isa shout out yun.
Sino si batchmate mo?
Si Ronald Pascual.
R- Ronald Pascual ng oh, ng Gapan City.
Gapan.
Shoutout sa iyo, Sir Ronald. Lagi ka siya shoutout ng inyong batchmate. Yan. Ma, magkakampi kayo.
Hanggang ngayon.
Ah, okay.
Puro sa kabutihan naman.
Ayo. Good boy.
Isang mapagpalang araw mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Today is June seventeenth, araw po ng Martes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga sariwang gulay. Tulad po ng nakikita nyo sa ating video, dito lang po yan sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Alamin po natin yung mga asking price o turing na presyo ng mga gulay na ito. Tandaan niyo po ha, asking lang po itatanong natin o turing, hindi pa po final prices dahil ang final prices, pwede po yan magbago sa final prices. Depende po sa dating ng gulay dito sa ating baksakan. Pwede po yan tumaas, pwede rin po yan bumaba. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa inyong pag-update. Kaya tara let's, samahan niyo na po akong mag-update. Araw-araw po, ina-update natin si Marian Rivera ng ating baksakan. Yung mga tagahanga po ni Marian Rivera ng taga, mga Tagalaur dyan, yan, oh. Ito po ang inyong idol, si Marian Rivera. Good morning, Marian.
Good morning.
Sexy, sexy talaga. Bakat na bakat daw.
Bakat na bakat na.
<laughs> Ay, ano sitaw to, Marian?
Ay, negro.
Negros ba yan?
Negro.
Magkano yung ganyang asking?
three forty mo lang dyan. At,
Magkano negro?
ah, pila mo nga si ate ko, ma'am.
Negro.
Mabago lang yan.
Magkano negro?
Yan po, kahit eighty po dyan.
eighty po.
eighty negro.
Yung okra po, forty. Yan. Yan na, basal daw yung sitaw, oh. Dito kay Sweet, meron ano, ano to, mustasa.
fifty lang yun, one fifty lang yun.
Ayan, mustasa nga. Sweet, magkano yung mustasa mo? Asking lang. twenty-five. Sa pechay.
Tapos na po.
Tapos na nga, twenty. Yan, tinanong lang natin ha. Eh, yung domino natin talong.
Domino, ano? fifty po.
fifty asking. Salamat, Madam Sweet. Maganda. Eh, sir, si sir.
Hmm, lumuwas po, Pampanga.
Oh, lumabas. Ayan. Ayan, doon tayo kay Ate Baby. Puntahan natin. Wala tayong madaanan. Siyempre, yung saluyot natin. Ay! Ito na naman si, ano, si Isabel Daza. Dalawa, tatlong araw na wala. Medyo nagbakasyon po sa, ano, sa El Nido daw. Kaya medyo pusyaw yung kanyang spin, ha. Magkano yung saluyot natin, Ate Ana, ngayon? Asking lang. O, ganun pa rin, walang pagbabago. Kasi sa upo natin, balag ba to? Gapang, magkano yung gapang?
Magkano? Sampo, small. Yung talbos ng kamote natin, ganun pa rin, ocho, sampu. Yan.
Balat pa lang eh.
Yun, si Madam Analo. Alamin natin kay Analo yung kanyang ano, maganda. Maganda yung luya ni Madam Analo, oh. Kasing ganda ni Analo. Ayan, oh, yung mga pogi natin taga-bundle, lalaki ng katawan, mga parang ano ito, macho dancer, ano, <laughs> lalaki ng katawan. <laughs> Oh, sumasayaw ng, ano, ng jumbo hotdog yung mga yan. Mamaya na yung sample. Madam Analo, magkano yung luyang maganda? Asking. one three fifty sa kamote natin ube. thirty. Yung ganyan sa patatas na binabandel nila. thirty-three, ano? three thirty. Patatas? Eh, yung ating uh, gabing, gabing, gabing galyang, thirty-five, yan. Eh, yung repolyo natin magkano ngayon? Yan. Saan mo ba nakuha ang bar itong mga ito? Saan mo ba nakila itong mga ito? Oh, sa tabi, ang lalaki ng katawan, no? May, ang dami.
Adonis po ito, mga Adonis.
Ayan, oh, mga Adonis. Ang grupo niyo ba? Adonis ba yung grupo niyo? Ah, saan ba kayo pwedeng makita? Sa, sa, sa Ado, sa Adonis Bar daw. Yan, makikita niyo yung tatlo sa gabi. Anong oras kayo doon? Alas otso. Ayan, kung gusto niyo makita yung tatlong Adonis, ayan.
Buko yun, wala lahat.
May shoutout kayo mga Adonis. Yung mga ano nyo, yung mga...
Sa mga customer namin doon.
<laughs>
Balik kayo.
Ate Peli, magandang umaga. Magkano yung ano natin, sinibuyas na gabi ngayon?
Ere po.
Ha?
seven fifty po.
Ha?
seventy-five po.
Oo, seventy-five. Medyo yata bumaba na. Dati kasi nasa isang libo eh. O, ayan, bumaba, seven fifty. Yan, hindi po master dancer. <laughs> Ayun, tatlo lang po. Ito, iba to. Talagang, ito yung manager. Dito. Sa mais po, araw-araw natin ina-update si Ate Aya para alam nyo rin kasi baka malay nyo, ay nagbabago araw-araw yung presyo ng mais. Ito si Ate Aya. Ate Aya, good morning. Magkano na yung mais natin puti? O, ayan, tingnan nyo, may pagbabago na naman. Puti po yun. Ay, hindi dilaw. twenty-eight. Bali, two hundred eighty del sampung kilo. Yung ano naman puti, three hundred fifty. Meron din siyang ano, patolang palikpik. Oh, yung patolang palikpik, magkano? Ayan, wala pa. Ay, eto, ganito yung tsura daw kay ate, no? Ah, sandaan daw, oo. Magkan, maganda yung maganda, magkano?
Ano po? Trenta, twenty.
twenty-five, o yun. Mga two hundred fifty isang bundle, no? Ayan, eto, gusto ko ulit pa shoutout yung kaibigan natin, yung laging nanonood.
Ay, si Juan, si shout out ulit kay Jesse Chan.
Ayan, oh. Oh, Jesse Chan Garcia ng ano, anong bayan?
Garcia. Ng Barangay Bagong Sikat.
Oh, Barangay Bagong Sikat dito po sa Cabanatuan.
Sikat.
Sir J C. Ah, ayan.
Nagmimekaniko yon, mekaniko.
Ano lang tayo, enjoy lang tayo sa panonood. Lagi ka tayong sinashoutout dito.
Gabi-gabi, inuulit-ulit. Kagabi, alas dose na, andun pa sa amin, nanonood.
Ayan. Wala ka bang picture man lang para makuna natin minsan, ano?
Ay, kukuha ko.
O, ayan naman, kukunan natin para maipost natin minsan.
Maipopost natin si Jesse. Uh, shout out sa kanya.
Okay. Okay, salamat. Okay. Yan. Dito tayo sa ating uh, Gulay Bagyo sa presyo ni Ma'am Gladys pagpasok pala ng entrance. Ito agad mabubugaran niya. Ito yung ating ano, si Cookies, yung ating ka-gym. Ayan, medyo nag ay, nag-almusal ka ba? Ano yung almusal, merienda? <laughs> Magkano yung repolyo natin ngayon, uh, ka-gym? three hundred sa sayote, two fifty sa patatas, four hundred sa, sa carrots, five fifty sa repolyong Bagyo,
Bagyo, four fifty.
four fifty sa patatas, magkano?
four hundred.
four hundred. Magkano yung per kilo natin cauliflower?
Cauliflower, one hundred.
Sa broccoli, sa pipino natin Jackson, ninety sa Red Zabel, sa Tixaro,
one hundred. ninety. Red Bell, eighty. Sitsaro, four hundred.
sa lemon, ayun sa ating ano, young corn, celery, sa leeks, sa beans, sa green ice.
one seventy. Beijing. Celery, one eighty. Alix, one twenty. one twenty. one fifty.
Yan. Masarap ba yung pagkain dyan sa ano natin, karinderya natin?
Masarap pa.
Araw-araw ba, sir, ubos? Ayan.
Araw-araw.
Eh na, kung nagugutom kayo dito, dito lang pagpasok lang ng entrance. Nako, napakasarap magluto ni sir. Murang-mura pa, di ba? Ayan.
Mura lang.
Eh na, dito lang kayo kumain. Ayan, oh. Kompleto, meron din mga noodles dito, ha. Kung gusto niyo ng ano, di pa nagaga, noodles. Ayan, oh. <laughs> At itender daw, boss. <laughs> Salamat. Ayan po, medyo nine twenty-five, medyo nagdadatingan pa lang po yung ating mga gulay dito sa ating baksakan. Ayan po. Ayan, tanong na natin yung mani. Baka malimutan ko pa eh. Boss Ed, pasintabi lang nga, interviewin ko lang si Missus ha. Ah, good morning, Madam Maganda. Ayan, oh. Ayan, maganda. Pag nakita niyo sa personal to, naku, mapapasa, mapa, ma, masasabi niyo, napakaswerte ni Boss Ed. Madam, magkano yung money natin isang sako ngayon?
One seven po asking.
Yun, galing pa sumagot. Mas magaling pa kay Boss Ed. Ilang, ilang kilo yan?
thirty kilos.
thirty kilos. Eh, anong ano to? Vizcaya yung kamatis?
Abis kaya.
Ano yan? Anong variety?
Ah, Diamante.
Diamante. Magkano yung asking price?
Sa Diamante, two eight.
Yan, ito, ito, ang gaganda, oh. Yan, oh. Kung gusto niyo ng ano, ng kamatis, ayan, oh. Ang gaganda, oh. Oh. Yan, salamat, Boss Ed. Salamat, Madam. Ayun, papashoutout ko sana si Boss Ed, kaya lang may kausap.
nine six lang po binigay.
Okay.
Dito tayo kay Madam Agnes sa kanyang sibuyas. Dito tayo sa kabila. Good morning, Madam Agnes. Yan.
Morning po.
Yan. Magkano ngayon yung ating puti na ganyan na sibuyas?
five hundred po.
five hundred nine kilos. Sa pula,
Sa pula po, seven eighty.
seven hundred eighty-nine kilos din. Yung super white,
Super white po natin, six hundred.
ilang kilo to?
Uh, five point five.
Sa kanso,
Sa kanso natin, may four fifty, may four hundred.
yan, four hundred fifty, four hundred eighty, yan. Depende po sa ganda. Sa munggo natin, magkano? Labo?
Po natin, one nine.
one nine twenty-five kilos, ano?
twenty-five kilos.
Oh, ano yan, ah, local?
Ah, local.
Lo. Tarlac, yan, sa mga tag-, taga Tarlac pala galing munggo. Eh, natanda niyo po, ang lagi natin tinatanong, puro asking price lamang. Hindi po tayo nagtatanong ng final prices. Depende po yan kung sasabihin ng sakadora, sakadoro na ilabas na nila o naibigay na nila ng ganong presyo. Nagtatanong na po pala, no? Wala po tayong idea kung magkano ang bentahan ng farmers at ng sakadora, kung magkano sila nag-uusap sa presyo nila. Ang ano ko lang po, yung, ah, asking price para po sa mga mangangalakal na pumupunta dito sa ating baksakan. Po, kay Madam Ibiang, mamaya may darating na mga kalamansi. Alamin na natin kung magkano yung presyo ng kanya magandang kalamansi.
seventy-five!
Yan si Madam. Madam Ibiang, magkano yung good na good natin kalamansi ngayon? Asking.
one five po yata asking.
Oh, medyo maganda naman para sa mga kaibigan natin magsasaka. Sa bonito natin ang palaya.
sixty po na tuloy.
sixty na natuloy. Salamat, Madam Ibiang. Ayan pa, yung ating kalamansi, parating pa lang. Pero siyempre, kinokontak na sila. Ang asking po, medyo one five. Medyo umangat po. Tandaan niyo po, asking price lang yung tinatanong natin ha. Pwede rin magbago po yan, asking price na yan. Ayan na, dito, talbos ng sili. Tanong natin kay Olan. Olan, magkano yung talbos ng sili? Asking.
Yan po, fifty po asking.
Oh, fifty. Ayan o. Kay Ate Helen po yun ha. Ayan po, sana po wala po tayong nalimutan na itanong na presyo. Kung meron man po, ah, sabihin niyo lang po sa akin at bukas po, i-ano ko, i-update ko. Ay, tamo na. Yung ano pala, Sophia, pati yung, ah, Suprema. Dito kay Madam, ayan o. Ayan, magaganda yung Sophia nila. Kung naghahanap kayo ng magandang Sophia, dito kay Madam. Ayan, nasa bandang dulo na siya, tapat siya ni Mea na gulay bagyo. Madam, magkano yung Sophia po natin ngayon? O, trese, maganda yung presyo. Yung sampalok, fifty. Sa ating puso mapagmahal. Sa gabing galyang po. Yan, three fifty po. Yan ah. Papakita ko po, ah. Ayan po, ah, nasa dulo, nasa dulo, medyo dulo sila. Ayan po yung bungad. At ayan po ang exit. Ito po yung kay Mayan uh, Gulay Bagyo. Tabas, tapat po siya ng sibuyasan. Kasi po, eh, medyo hindi nakikita yung pwesto niya eh. Yan. Salamat po. Ayan ang gaganda ng ano. Magkano ngayon yung ating ano? Mustasa, asking lang. O, three hundred. Medyo napakamura. three hundred po. At sa Suprema natin, kalabasa naman yan. Tanong natin. Madam Ara, magkano yung Suprema? Asking. O, thirteen. Yan. Med- medyo maganda-ganda. Dito, tanong natin Taiwan Sea. Ano? Kaganda ng Taiwan Sea niya. Madam, magkano yung Taiwan Sea? Ang gaganda, oh. forty. Napakaganda po ng Taiwan Sea. Ano? Sa, sa ube. twenty, yan ha. Dito lang po yan ha, kay ano, kay Jocelyn Kamote. Kung hinahanap niyo po, tapat po sila nila Ate Peli, eh, no? Basta kamote, magaganda dito. Ang dami, oh. Kay Ate Baby, tanong natin yung pipinong bakla. Ayan, oh.
Dalawahin mo naman.
Ate Baby, magkano yung pipinong bakla natin ngayon?
two fifty na alis.
Sa puti. Ah, walang puti. Ito. Oh, two fifty daw yung pipinong puti at pipinong bakla. Ayan. Yeah. Depende sa ganda, no? Oh, may thirty pa raw yung puti. Ayan. Ayan. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po sa Barangay Magsaysay Norte. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. Ingat po tayong lahat.